Pinupuntahan kita.
Hello! Magandang tanghali sa lahat. Yan guys.
Mao!
Pag ano na naman tayo? Maglalaba. Araw ng ano ngayon? Linggo. Laba-laba de. Ako naman, inaano ko yung mga tuwalya. Kasi naninilaw na yung mga tagliran ng tuwalya ko.
Nak, nagpahabol dalawa na.
Mga tuwalya namin. Laba-laba din na naman na si ako. Dami namin labahan guys. Tambak-tambak naman labahan namin. Ay, labahan namin, labahan namin, labahan namin. Mga basahan. Dami. Ayan guys, so labahan namin, oh. Ito, labahan namin. Saka yun, mga bag. Yun.
Isang yelo.
Nakasalang na ako ng tatlo. Mga basahan. Yan ang aming mga labahan guys.
Dalawang apple, isang ano.
Ay, nako. Daming trabaho. Daming trabaho dito sa bahay namin.
Apple, dalawang apple. Apple, dalawa.
Araw ng linggo ngayon guys. Dami na naman tayong trabaho.
Ito, ilabas mo sa'yo. Ito, ilabas mo sa'yo.
Hindi tayo mawala ng bimpo palagi kasi sobrang init dito sa bahay namin.
May butas ah. Ay, may tubig.
Ayan guys, so trabaho ko. Naglalaba ako ng mga tuwalya. Inaano ko yung ano ng tuwalya. Kasi naninilaw na siya, kailangan kuskusin. Kasi pag sila maglaba yan, hindi na nila kinukusot sa washing, tinatanggal na lang nila. Kaya yan. Laba-laba din naman tayo ngayon. Binabrush ko yung mga tagliran ng tuwalya. Madilaw-dilaw na yung mga ano. Lagyan ko ng chlorine, tapos brush. Ayaw ko pa naman yung ganito guys, yung mga dilaw-dilaw na sa tagliran ng tuwalya. Huwag mo nga pa akong chlorine doon yang. Kulang tong chlorine ko. Oh. Yung chlorine. Tatlong piraso yan, pakikuha mo ako doon. Yung tunaw na kunin mo yan.
Ano?
Malinis naman ito dito guys. Lilinis ko muna yung lababo bago ako mag ano dito. Sinasabon ko yan.
Ay, ano, kaya.
Kasi
Yung original. Yung
kailangan kuskusin ko itong tuwalya.
magkano yung ribbon sa malaki?
Yung maliit.
Sinasabon ko kasi yan sa binabrush. Pag sa washing naman kasi, hindi naman masyado maano yung washing eh. Kailangan ano mo pala yung mga naninilaw. Kaya ginagawa ko yan.
Dito. Ah, bukas ulit na.
Tinitingnan ko yung mga... Lalabas ka na?
Ngayon, wala na ano.
Ha? Tapusin ko na nga ang ginagawa ko, guys. Akala ko si ate lalabas.
Wala na.
Pinakatualya lang.
Ano pa rin ang ano?
Ay, mga
Yung naninilaw kasi yung ano, tagiliran ng tuwalya, kailangan ano mo talaga.
Ano na ito?
Alam ng mga bata pag nag ano.
Bigyan, bigyan.
Maliit lang kasi bahay namin, guys, kaya wala kaming labahan.
Ganito kasi, huwag na oy. Mag-alaga na. Kaya,
Ganyan lang, guys, ginagawa ko yan araw-araw. Easy.
ang hirap mag-alaga.
Pag hindi maglaba, maglinis.
Parang ang hirap naman ko.
Bukas maglilinis kami, guys.
Ang laki pa naman, eh. Parang
Baka magkuskus ako ng pader bukas.
Ito na.
Unahin ko muna dito sa baba, tapos doon sa taas, mag-ayos naman ako ng mga damit mga bata. Kasi walang pasok.
Be, sino to, be? Be, sino? Oh?
Tatanggalin ko yung mga maliliit na mga gamit nila.
Ya, sino pala tawag na sa'yo, Papa niyo?
Yung hindi nagagamit ng mga damit.
Lola. Kay Lola.
Tama oh, tama na ako.
Ano na si Papa niyo?
Ano ako?
Strike kayo. Strike?
Yan, no?
Ha?
4, 5,
6, 7, 8, 9. 9 lang to.
Pag may pasok kasi mga bata, hindi rin ako maka ano na mga damit nila sa taas. Kasi mga anak ko, hindi naman nila alam kung ano tatanggalin sa mga kabinet nila mga damit. Punong-puno na yung damit ni Bunso.
Gagi.
Pinagtatanggal ko na yung dapat hindi gagamitin kasi masikip na yung kabinet.
Ilan ito?
Oo.
Bebe, maliit eh.
Oo.
Sabagay, payat kasi.
Oo. Ano?
Tama.
Ayos na kayo, mainit. Oh, oh.
Baby, ayan, wow, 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 wow.
Ganyan yung aming apo.
Wow. Ay, ayan.
Ano na? Oh, ano na? Ate lang.
Ay, mag-i-trike si
Ah.
Ganyan lang tayo.
Papa niyo, oh.
Ano na, ano na?
Mag-i-mo. Ayun naman.
Yabang. Ayaw.
Bye-bye ka na, bye-bye.
Sabi niya kasi, aw, ulitin, aw.
Bye-bye na, bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye.
Andiyan yung aming apo ay pumasok.
Oh, hinanap niya, Papa niyo.
Be, dito ka sa bahay, be!
Alas 12 na.
Ha? Aalis sila?
Lang daw. Bye-bye ka na, bye-bye.
Alis kayo, be!
Oo.
Saan kayo punta?
Diyan na kami sa bahay.
Ha?
Ayaw din na.
Mamamasyal kayo?
Oo.
Sana all.
Punta lang kami kay Lola. Gusto niya makita si Beijing.
Ah.
Bye-bye ka na. Pero saglit lang kami. Bye-bye na. Bye-bye.
Busy kami. Dami namin trabaho. Araw-araw naman kami maraming trabaho eh. Sino kasama nyo? Si Ate Dayan? Maputi na siya guys. Nawala na yung dilaw-dilaw sa tagiliran. Ayan na yung aming ginagawa sa araw-araw. Mamaya linisin ko to dito guys. Yung mga ano namin dito. Hindi pa ko tapos dyan. Mayroon pa ako tapusin. Makalat lang talaga bahay ko guys. Ayan guys, yung aking labahan. Dami yan. Ayun yung aking mga bag. Bag ng mga anak ko, pinababa ko na dito. Pinalabhan ko na yan. Ayun, may mga basahan pa doon. Ito labahan ko. Yan. Saka yun naman guys, tatlong salang, nakatatlong salang na ako. Yan, mayroon pa dito sa wasing. Bali, 6 na salang lahat yan guys. Ang kalat ng bahay ko guys, oh. Yan. Ang aming mga trabaho dito sa bahay, sobrang dami. Yan, magtatanggal tayo ng mga damit sa...
Kaya huwag ka na mang-away dyan. Aaway ka pa eh. Lalo napakalaki mo.
Kaliya, pakiabot nga yung balde dyan ah.
Ano sabihin?
Tatanggalin ko yung damit dito.
Yan.
Magtatanggal ako guys ng mga damit. Sobrang init, bahay namin.
Ano? Ano?
Ano yan? Yan, magtatanggal tayo ng... Grabe na yung electric fan ko guys. Dalawa-dalawa na. Tanggalin ko na lang isa. Malalaki ng bayaran namin sa kuryente. Sa electric fan lang, nako. Hindi ka na pwede na hindi mag-electric fan.
Pare. Ano nga rin? Ba tayo sa pare? Pero mga hapon, bumili ako ng loob.
Pag ako kasi magtanggal sa washing, kinukusot ko pa yan.
Ano?
Kailangan kinukusot kasi pag hindi mo yan kinusot,
Pinarada ko yung motor ko. Lampas ko sa may parang bundok, pero ano, yung tindahan ng iba, inaayos ko.
may mga ano pa yan. Yung washing kasi hindi naman malinis naman talaga magkusot eh.
Tapos sa babae, eh, kasi baka may isang parada.
Kailangan kinukusot natin.
May akong bata na Hindi nga ako sandakot. Sabi ko yung motor ako. Puta, sa tabon.
Bukas, baka bukas, maglilinis na naman ako ng pader. Sobrang itim na ng pader ko.
Hindi na ako tumama yung tuyo ko sa may, yung pinaka parang ano, tao nakahuli yung pinaka.
Kailangan nililinis ko na yung mga ano. Maraming mga talsik-talsik na mantika na yung mga kisame ko eh.
Lumabas yung talaga, pinulot ko yung ano ko, bato nila, tapos lumabas ang mukha niya. Kala ko pag mangyayari doon.
Ganyan lang trabaho ko dito araw-araw, guys.
Sabi ni Ito, gusto na ba? Ano yan? Eh, yung bata eh. <laughs> Hindi ako napansin yung pinagkalsikan.
Nakakapagod.
Kaya tuloy kaharap ko nga yun. Ano ba? Wala ka pala. Sabi ko, pasensya na rin kami na. Bata yun. Hindi ko na, binagyak ko eh. <laughs> Sabi ko, walang klase na ito.
Hindi ko na kaya magbanlaw.
Wala, no?
Nangangatog na ako pagtapos ko maglaba.
Sige.
Kasi,
Ako lang taga-tanggal dito sa wasing, taga-salang.
balang, balang.
Sila na taga-banlaw.
Balang. Balang, balang. Hindi si balang, balang.
Sabi ng asawa ko, bibili na ng ano, automatic na wasing.
Ano ba yan?
Sabi ko, mag-ipon muna, wala tayong budget kasi mga anak ko, high school na yan, hirap na ano.
Yabang mo, loko ka, anong bago sa kanya? Ay, si Balong ah.
Kailangan mayroon tayo nakalaan palagi na pira para sa mga bata.
Bre, sige, subukan mo.
Ha? Ha?
Kasi pag nag-ano yan, mga project nila, malaking ano kasi pag nag-high school na sila.
Yan, yan. Hindi ka, kasi babala, di ba? Babala ha?
May nilalaan tayo para sa project ng mga bata.
Hindi ah.
Marika, tayo ito na.
Kasi pag walang project ng mga bata, mababagsak kasi mga anak natin.
Tama ka, Day?
Hindi alam, matigas na ulo ng tatay niya eh.
Day, tama ka, Day?
Iyak siya ng iyak kagabi eh.
Saka mga pasiro, ganyan.
Hindi na ng candy, gabi ko gusto candy.
Ay, tumbak na yun.
Sabi nga ng anak kong panganay, bili daw kami ng ano ng mga siro.
Hindi nga ba, ano ba,
Kaso lang, mahal. Hindi pa kaya.
Sinabi ko,
sabi niya, ay, nalabibigyan dami yan.
Wala pang trabaho asawa ko eh.
Tatlong box yan, tapos isang mento, ito,
Tindahan lang talaga inaasahan namin.
sabi ko, pagbibigyan ko siya eh. Bahala ka daw.
Tapos na rin ako sa St. Peter ko, guys. Wala na akong ano sa St. Peter.
ito,
St. Peter, 5 years ko yan, inano yung St. Peter ko. Hinulugan. Tapos asawa ko tapos na, 3 taon na na siya nakatapos sa St. Peter.
sabi na pa kayo,
Nabibigatan kami yan kasi may St. Peter pa kami ngayon. Pilit ko na yung St. Peter ko.
Bye. Sabi na. Sabi na papinyo.
Dapat sa sunod na buwan pa ako matatapos sa St. Peter. Pilit ko na.
Bye.
Para makuha ko na rin yung ano ko. Kailangan paglaanan natin yung mga ganyang bagay kasi kailangan yan. Lalo na puro babae yung mga anak natin. Kailangan pinaglalaanan natin yan. Tinapos ko na yung kahapon, yung ano ko, St. Peter ko kahapon.
Para pagbalik dito ni ma'am, ano na niya sa akin yung resibo ko na tapos na ako. Diyan na lang din. Diyan na lang ha.